E4. Sinagot ng E5, tsaka F4. Napunta sa King's Gambit. King's Gambit is masyadong complex. Siguro para sa akin. Para sa inyo siguro basic lang yan. Hindi ko alam. So, ang nangyari dito is kinapture ni Stockfish. Black yung Stockfish guys ah. Tsaka yung puti yung Komodo. Nag knight F3 lang. Bishop F7 para mag-check dito. And knight C3. Pina-check lang, no? So, nag-check. Pag kinapture mo kasi yan, capture, check dito, so gagalaw ka. Pag dito, sabayan lang ito ng, example, D5, D6, may ganito na, no? Bishop G4. So, yun yung mga, ano, losing agad yung puti doon. Kaya masyadong tricky itong King's Gambit. Masyadong complex. Ginawa dito ni Komodo is nag King E2 lang. Pag ako yung puti dito, parang matatalo agad to sa akin, mga 16 moves. <laughs> Nag D6 lang para ma-open yung bishop, saka yung knight. At siguro makapag-prepara na ng castling sa kung saan niya man gusto dito, siguro sa Pilipinas o sa China. So, D4. Yung D4 kasi is para lang to capturing ito, no? Ang ginawa dito ng itim is nag-pin dito sa knight. Pinin yung knight. Kinapture lang yung F-pawn. Knight C6. So, nag-develop ng queen. Queen D3, tsaka nag-knight E7 lang yung itim. Baka mag-castling na. So, King D2. Grabe. Nag-king move agad. Para lang makatanggal yung pin. At siguro para makagalaw yung knight. So, ang ginawa dito is, paano ba kinapture to? Example, kinapture ko to, capture ko to. Anong gagawin ng itim? F5. F5 daw sabi ng computer. And mga rook D1. Ah, okay. Tatakbo siya dito, yung king, no? Magtatago. So, balik tayo. Tsaka after nun, pag-capture mo dito, may ganito na eh. Di ba? Agree ko dapat. So, ganito. Nag-bishop F6. Bishop F6. Capture, capture. Capture. So, ano.
Yun na yung plano niya. Kaya nag E5. E5. Nasa gitna ka na. Ikaw pa yung E5. Grabe. Apakatapang na tao. Hindi pala tao. Paano pag nakipagsabayan ka dito, no? Sabayan natin, sabay. Sabayan, sabayan, aapakan. D takes, sabay Knight B4. Pag na knight B4 na siya, knight B4. So, obviously, parang, pwede ba itong capture rin? Naka-force ata na capture rin to. And parang ganito lang naman yung posisyon, no? Medyo patas. Pero ang nangyari dito is, Bishop F5 yung ginamit ng itim. Kinapture. Grabe. Binigay ang Reyna. Queen's Gambit. Queen. <laughs> So, example, makipagsabayan tayo dito. Kinapture mo yung Reyna. Kinapture ko to. Obviously, hindi mo kakapture ng Reyna to kasi merong pin dito. Kaya, siguro mapipilitan ka dito. Knight takes E1 na. Ay, hindi may capture dito. Balik. King takes. Takes E2. D5. D5? Sabi ng computer, D5. Knight B8 daw. Knight B8, Knight B8, Knight B8. Bakit pag dito? Anong mangyayari pag dito? King dito. Takbo yung bishop. Dito, tatakbo yung bishop. Knight D4. Knight D4. Knight D. Knight D4. Knight D4 nga. Plus 1 yung itim. Pero bilangan niyo yung pyesa. Isa, dua, tatlo, apat, dalawa dito. Maraming pyesa yung puti, no? Balik tayo, balik tayo, balik. Balik, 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 balik. So, yung ginawa dito ng Stockfish is Queen D7. Queen D7. Bakit nag Queen D7? Siyempre, queen up ka na. Pwede rin knight D7. Hindi ko alam. So, balik tayo doon. Hindi ko alam yung, hindi ko alam, ako yung nag-knight D7 pala. Knight pala yung kakapture pero dapat naka queen D7. Yun yung gusto ng Stockfish.
Nangyari dito is rook F1, castling, nag king C1, umatras na. A6, okay. Dito ka, dito ako, sabi ng mga computer na to. So, ganyan. Nag-pawn storm sa queen side ng puti. Ito naman sa king side. Pinaatras. Pinatalon yung knight, pero umatras. Yun nga, pinatras yung sinabi ko. So, knight D5. Pumunta sa D2. A5. Knight H4. Knight H4. Preparado ata ito para dito. Dito. Mga ganon-ganon. Ganon. Piyo-piyo. Ano yan? Mga ganon. At nakatutok lahat. Bilangan natin yung pyesa. Apat yung piece na ganito. Ito dalawa. So, ito minus na to. Minus, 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 minus. So, nag C6. Yan yung hindi ko maintindihan. C6. C6. Para saan yung C6? Baka pag nagganto, ito sa pupunta. Hindi lang ako sure. Ang ginawa dito ng puti is rook F3. Knight. Ah, okay. Yun yung gusto niya. C6 plus knight D7. Tumalon. D5. Grabe. Nag D5. Para saan na naman yung D5? Ang dami naman. Kinapture. Knight E3. Knight, knight, knight. Takes, takes. Sabay rook takes. Grabe. May mga simpleng dating, oh. Pag kinapture ko to, bagang, talo agad yung itim. So, balik tayo. Nag-rook E8 para makapture yung knight. Nag-rook F1 para madepensahan yung knight. At saka, siguro mga ganito na. F6. H6. H6 nga. H6. Mag-takes ka dito. Siyempre, yung wag mong titext yan kasi may mga ganito na. Check. Atas dito, mga ganon. Ano ka doon? Ano yung tawag doon?
Makokomatos. Knight E3. Knight E3. Knight E3. Knight E3. Pa dito. Knight E3. Knight E3. Knight E3. Bawal dito eh. Nag-knight E3 dahil sabi ng engine is pag nag F5 daw, G3 ka daw. Sabi ng engine. Pero ang nangyari sa game is, after knight E3, yung ginawa ni Stockfish, F5 pa rin. <laughs> F5 pa rin. Pero, nag-knight C4. Yun na. Knight C4. Knight C4. Bakit nag-knight C4? Pag nakaalis na kasi itong knight na to, ito na ano, mga pawn na to. Weak na to. Threat pa to. Dito. Parang delikado talaga yung itim. Ah. Kahit walang queen. Nangyari dito is F4. Binigay yung pawn. Bakit binigay? Kinapture. Takes, takes. Nakipagpalitan. Nag-check. Gumalaw. Depensa dito kasi maggaganto na siya. Ganyan yan siya. Nandito ako. Ganon. Queen D8 para ma-move din yung rook. Saka wala nang check dito. Ah, madepensa pala yung check, I mean. So, nagganyan. Pin yung pawn. Binantayan. Kaya tatakbo. Tumakbo. King move. Check. King move. Check. Ay, check. Kala ko check. Ganyan. Kinapture. Bishop D4 para dito. Siguro, no? Wala lang mga ganon. Wala rin ganon. May ganon. Pag nag-check kasi, may check dito. Takes, takes, takes. Wala. Hindi ko alam. So, balik tayo dito. Umatras. Queen H4. Para sa inyo yung Queen H4, no? Queen H4. Queen H4. Para saan yung Queen H4? So, ang ginawa dito, check, matras. So, ang evaluation, marami na akong nasabing so. Ang evaluation bar ng puti is masyadong mataas. And, isipin nyo, isa, dalawa, tatlo. Ito yung queen. Pero yung bar, ang taas. Nangyari is king move. Ganun. En passant. En passant nga. Ganon, ganon. May ganon.
Check. Check. Grabe. Kita nyo to guys. Pinaligiran. Napapaligiran ka na. And yung piece mo nandito. Nagde-date. Queen D3. Threatening mate. Bishop C3 lang. <laughs> Bishop C3 lang. Bakit? Oh, ay. Tapos na pala. Nag-resign na yung itim. Bakit nag-resign yung itim? Tingnan nyo. Paano yan? Paano mo depensahan? Example, yung gagawin natin is Queen B1. Para lang threat tong mate. Kakapturin ko to ah. Queen takes na lang yung suggestion ng engine, no? Tingnan nyo. Queen takes B6 na lang daw. Kasi pag nag-move ka lang something else, what if nag-ano lang ako dito ng Rook D7, check. Gagalaw ko dito. Rook E7. Hindi pwede. Magano kaya ka dito mag E5. Grabe. Wala, hindi mo ano. Ganun, ganun eh. Walang ganito. Walang perpetual. Ano pang gagawin? Sacrifice? Wala. Gagalaw ka na lang. Queen E1. Yun yung suggestion. Bakit? Queen E1 na lang oh. Pwede bang ganito? Kahit ano palang gawin din ng itim dito, talo na eh. Capture. Ay, capture, capture. Push. Wala. Talo. Kaya nag-resign dito yung nag-resign si Stockfish dito. Yung version 1.7 blah blah blah. Yung 3.1 yung rating noon. Iba na ngayon. Wala eh. Wala kang magagawa dito. Thank you for watching guys. Bye.